So what's up mga kamaster? Ayan, meron tayong bagong dating dyan na power amp. CA50 na Scorpion tsaka CA70. 25 watts tsaka 2000 watts. Ayan, bubuksan na natin dyan. Pag ano, para makita natin yung laman at kung anong supply ng transformer, kung ilang piraso yung capacitor, at kung anong gamit ng mga transistor. Ayan dyan, binubuksan ko na dyan. Binibilisan ko na lang dyan yung video natin mga kamaster para mabilis lang. Mamaya-maya matatapos din yan. Makikita nyo ng laman. Ayan, dalawa na yan. Nabuksan ko na yung dalawa dyan. Habang pinapanood tayo ng customer dyan. Mamaya marami tayong customer dyan na titingin kung ano yung laman. Andyan na. Malapit na yan matapos mga kamaster, no? So, ayan na, oh. Mabukas na. Ayan pa si Jojo, yung likod nandyan pa. Ayan na, bubuksan ko na dyan. Malapit na yan mga kamaster. Ayan, dami na tayong audience dyan. Parami ng parami ang ating audience. So, ayan na. Bukas na mga kamaster. So, ayan yung MOSFET niya. Tapos yung transistor niya, ayan, binibidyo ko dyan. Ang left side, MGW 21193, tsaka MGW 21194. Ayan yung capacitor niya. 20 pieces. Ayan, ang binibidyo ko dyan is CA50. Bali, ang transistor niyan, 7714, bali 28. Ang isang side, 28 by 28. Ayan yung transformer niya, yung BAC niya, 136. Pilit ko pa dyan na inano kasi hindi ko makita. Malabo na yung mata ko dyan. Ayan o, 136 BAC. Yan yung CA50 na Scorpion. Nakikita nyo kamaster yan. Inano ko na talaga dyan. Yan yung MOSFET. MOSFET niya yan. Yung CA70, mas marami lang siya ng transistor. Ang transistor niya 70 piraso.
Ayan lang, pinabuksan ko na kay Jojo. Yung CA70 dyan. Ayan yung CA70 mga kamaster. 146 BAC. Yung transistor niya ganun pa rin. MGW 21193 tsaka 21194. 20 pieces ang kapasitor. 100 volts by 22 microfarad. Ayan yung transistor niya, 14. 16. 16 sa taas, 16 sa baba, bali 32. Ayan, 8, 8. 16. Mamaya-maya ay sound check na natin yan mga kamaster. Ayan yung CA70. CA70 tsaka CA50 by DG Scorpio. Ayan. Malapit na natin yan matest yung ating power amp. Ayan. Yan yung likod. Yan yung backboard. Apat din yung fan. Dalawa sa harap, dalawa sa likod.
Mga tips yan na tono.
Ayan. Yan yung dalawa bukas na yan. Mamaya tatakpan na rin naman natin yan. Tapos sabay testing. Ayan, binibidyo ko ng maigi dyan yung transistor kasi hindi makita yung number. Ayan siya. Ayan yung transistor ng CA70. Maganda yan. Malakas din. Maya-maya maririnig nyo naman dyan yung sound check natin. Malapit na rin naman yan matapos. Yan yung CA50 36 by 30, 136. Tapos 146 yung CA70 yung BAC. Hindi ko lang ano kung pure copper yan o hindi. Wala pa akong idea kasi sinabi lang yan ng supplier, padala niya. So maano lang natin. Ang price niyan negotiable pa. Hindi pa natin alam kung ano yung price niyan.
Dumi-dumi nila pag ikukuskus mo yan.
Ayan yung ano. So ayan na.
Dalawa na.
Inano ko na dyan, no. Ayan, isasarado ko na yan. Pag ano maya maya para testing na natin, baka mamaya pasukin pa ng alikabok. Ayan, no. Kumuha na ako ng ano dyan. Isasarado ko na. Ano naman tayo dyan sa supplier, nagpaalam naman tayo kung pwedeng buksan. Pumayag naman yung supplier. Nakasealed pa naman yan. Binuksan ko lang. Pero nagpaalam naman ako kung pwedeng makita yung laman. Yan kasi demo lang yan, Scorpion. Ang sunod niyan darating DG Scorpio na. Ang brand, DG Scorpio. Kagaya dati ng YKC Audio. Ngayon, Scorpio naman. Ayan o. Inano ko na dyan. Tutornilyo ko na yan mamaya. So, abang-abang lang kayo muna mga kamaster kung Ano, mamaya ma-sound check din natin yan. Malapit na rin naman. Isasarado ko na yan. Mabilis lang naman yan mag-close ng takip. Ayan, inikot-ikot ko na dyan. Ka-steady lang yung camera natin dyan. Ayan na. Higpitan ko na ng maigi dyan. Para naman may pang-update tayo sa YouTube natin. Don't forget to subscribe, like, and share my video mga kamaster. So, ayan na. Lapit na yan. Maya-maya, sarado na natin yan. Ah, nakasarado na pala. Maya-maya, matapos na yan. Yung audio natin dyan, medyo may background time music dyan. Malapit na rin naman yan mga kamaster. Pero, ayun. Malapit na ang ano, sinasarado ko na yan. Ang kagandahan dyan, nakita nyo yung laman. Malaki din yung transformer niya na. Mamaya-maya, matesting na natin yung sound check dyan. Ayan, yung tiyan ko pa dyan, malaki oh. Ayan oh, lapit na yan. Medyo tahimik-tahimik lang muna tayo ka dyan, kaya medyo matagal-tagal pa yan. <laughs> Tawanan ako ng pamangkin ko mag voice over ah. Oh yeah, ayos ba yung mga voice over natin mga kamaster? Huwag nyo kalimutan yung YouTube natin ha, Gernie Macaya. Paki-like na lang, share, and subscribe. I-hit nyo lang yung notification bell. Iyan. <laughs> Tawanan ako ng anak ko. Hayaan mo lang lahat. Sige lang.
Here's John Luzon, Gerde, and DJ 7 Remix.
So ayan mga kamaster, inaayos ko lang dyan yung likod kasi inon ko yung crossover dyan, tapos pinalitan ko yung frequency. Medyo hindi ako satisfied sa tunog dyan, kaya inayos ko muna. Yung connector ko pala naglulus dyan. So ayan na, medyo naayos na yan. So ayan na, no? Inaayos ko na dyan kasi ililipat ko na yan sa ano, sa CA50. Ayan, narinig nyo na yung CA70. Ayan, inayos ko na dyan. Kay ilipat ko sa CA50 yung mga kable para ma-testing natin yung CA50. Ayan.
Here John Luzon, Gerde, and DJ 7 Remix.
Inon ko muna dyan. Tapos, pinakinggan kung maganda ba yung tunog. Ayos naman. Lipat natin yung maya-maya sa CA50. Ayan na. Inano ko na dyan. Inayos ko muna. Kasi nawawala-wala yung tunog dyan eh. Kaya ayan na, lipat ko na dyan. Sa CA50 na tayo mga kamaster.
Here John Luzon, Gerde, and DJ 7 Remix.
Hey, check, mic test 1 2. Hello, hey.
Here John Luntang. Here John Luntang, Ma Gerde and DJ7 Remix. Here John Luntang.